Dahil mainit ang panahon, ayan, gawa tayo ng buko pandan. Ayan, para pag nainitan tayo, meron tayong makaing malamig. Ayan. Ayan po yung ating gelatin. Lagyan ko na po ng all-purpose cream. At mekos-mekos lang. Ayan, mekos-mekos lang po yan. Meron na rin po yung buko. Then after po yan, lagay natin sa ating ref and ready to serve ang ating buko pandan. Thank you for watching. God bless everyone.